Hello, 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 hello. Assalamualaikum mga guys. Ayan. Go, go, go to balad na kami. Ayan, go, go balad baliktad. Alright, si Marnisa. Ayan si Arlene. Ayan si, si ang aming maniho. Ayan, ayan, ayan. Ayan si Rai sa likod.
Nabasag ang salamin ko kaya wala ko salamin.
Ayan. Basag ang salamin nila. Bakit nabasag kasi napakan mo?
Oo, sayang.
Wala na tayong lipstick ngayon, Sang.
Ano, ang pangit ko rin tumatanda ko.
Alright. Hello mga kabayan. Good morning, good morning. Dito po ako sa uh, Saudi Arabia. Saudi Arabia, Jeddah pala. Ayan, sa may kamsa-kamsa guys. Ayan, marami ditong tinda. Na hindi mo alam kung ano yung pupulutin mo. Parang nababalyo ka dahil halos lahat gusto mo siya. Mura lang siya mga palangga. Ayan, sa gusto dito yung hindi pa nakapunta, punta kayo dito. Napasubo lang kami dito guys, pero hindi ko alam kung anong aking bibilhin dito. Dahil hindi naman talaga nakaplano dito yung aking, aking lakad. Kaso lang mayroon akong isang kasama na gusto niya dito papasok. Kaya ayan. Tapos, ayan, tapos. Ayan, yung aking napulot, ayan siya. Ayan siya yung aking napulot. Gatas pa lang asa kayong malaki na ano. Malaki na pinabili lang yan sa akin. Ayan, iikot ako. Titingin-tingin kung ano pang pwede ko mabili. Ayan. Maganda dito guys pag mga gamit yung bibilihin. Tag five riyals lang siya. Ito maganda yung ano oh. Pang, hindi ko alam kung anong bibilihin ko eh. Ito baunan. Baunan kaso lang malaki. Ayaw kasi ng asawa ko ng malaki guys. Gusto niya maliit lang na baunan. Kasya sa kanyang bag. Ayan. Puro siya sa dito is kamsa-kamsa. Mayroon siya tapos eleven. Ay, maganda yung mga tray, oh. Mga gamit siya sa bahay. Maghanap ako ng ano. Saan yung mga kasama ko? Ang dami niyang ano, oh, mga guys, mga chorba-chorba sa bahay. Magaganda siya. Ayan, ano to, Indomie. Maghahanap ako ng mais. Mais. Wala namang mais. Gatas. Ito may sale sila dito na gatas. Ah, ito corn. Ito plus sweet corn. Pwede na sa holok. Wala, dalawa siya. Ba't dalawa-dalawa? Dalawa talaga? O sige, dalawa. Ito cream. Iba naman tong cream na to. Maraming cream na style dito mga guys. Ah. Magsalad kasi yung aking kaibigan kaya ano pa kaya? Masarap tong juice na to oh. Saan na yung kasama kasama ko man? Ito na si Sang! Mag-hi ka muna, Sang. Ano yung napili mo? Uy, akin na yung kawali ko.
Wala ditong ano sang. Tingnan mo yung corn na to, oh. Pwede na to?
Oo.
Wala lang kaong-kaong dito. Ano nabili mo?
Chocolate.
Ah, oo, chocolate pala. Sabi mo, yan o, dates mo. Ah, alam mo ba yung disposable na pinggan sang? five siya pa fifty na piraso lang. Lugi, no? Dapat one hundred pesos. Ano pa bang bilhin ko? Ako ang nabili ko dito sa akin, kawali lang.
Ate Ging, halika nga dito. Halika.
Ah?
Yung mga dates na nabibili sa ano, ganito din bang itsura?
Oo, ganyan. Ganyan siya.
I mean, yung itsura niya, tingnan mo.
Oo, oo, ganyan ang ano. Ito pipiliin mo itong ganito. Ayan siya.
Magkano kaya?
Hmm. Ayan, oh, may price siya, ten.
Ito din, ganito kalaki.
Oo, ten siya. Uy, may baby siya, oh. Mag five din to? Saan ang presyo nito? Dami ko namang dal kasi. Uy, hindi ko alam kung anong bilhin ko sa.
Ganito din ba yung itsura niya? Ganito, oh.
Oo, ganyan. Mm, ganyan.
Okay.
Padaan mo na, padaan.
Kano?
Nakabitingin nga ako dyan ng ano,
Kumuha na ako ng chocolate. Eh, parang babagahan ko na naman ata to.
chocolate. Ano pa nga yung pinabili ni Ate Nita man? Ikutin ko muna to mga guys, yung aking, hindi para malaman ko kung anong bibilhin ko. Ito mga sabon, bulaklak, dito. Mm, ah, sapatos. Naalala ko na. Ito pala sapatos pala pinabili sa akin. Baka mayroon ditong, magkano kaya dito mga sandal-sandal nito? Ano mga sapatos? Sapatos ng mga bata. Ay, ito may sandal-sandal. Ito may pabango. Excuse me. Hada kang? Ha? eleven? eleven? Uy, eleven lang to siya, oh.
Nice هذا.
Ah, aywa. eleven rin. Saan pa? Ay, ang gaganda niya. Oh, mga display siya, guys. Ang gaganda. Magkano tong display na to? Ah, dito pala yung mga display na to. five riyal lang to. Ay, ang gaganda niya. Ano kayang pwede ko mabili dito sa display na to ay? Dito pala yung display na pwede kang ano? Ano ba magandang display dito? Ala, oh. Ala, oh.
Magkano ba to? Five lang siya, guys. Five. Ano kaya mas maganda ditong ano na display na souvenir ko? Ang ganda niya, oh. Five real. Ayaw ko naman yung hayop. Ano kayang mas maganda? Pag ibon, lilipad siya. Ano kaya mas maganda na display? Babalik na ako dito pag magpabagahe ako. Ayan. Ang ganda niya, oh. Itong mga ano na naman dito. Ano naman dito? Wala, wala akong na ano. Ala. Ayan, oh, Ate Nita, yung disposable na plate. Malulugi ka kasi yung disposable na plate nila, hindi siya one hundred pieces. Ano siya? Ano to, spaghetti? Ay, hindi. Bowl. Ayun, oh. Ang ano niya, disposable plate niya is fifteen pieces lang. Ang kutsara, five reals. Tingnan kong kutsara. Kutsara, puro naman to tinidor. Wala namang kutsara. Ang kutsara niya, wala din kutsara. Tinidor siya lahat. Ah, ito yung kutsara niya, oh. Five real lang tong kutsara niya. Dito, bilhan kita kutsara kasi marami yung kutsara. one hundred twenty-five, five real. Oh, pwede pa tong kutsara, pero yung ano hindi. Mm. Kutsara at saka tinidor na lang. Walang partner. Wala namang tinidor. Five real. Kutsara, tinidor. Ayan. <laughs> Hindi mo maintindihan ang amoy. Ano dito? Chisnak, chisnak, chocolate. Chocolate. Ayan. Ano naman dito? Mga laruan ng mga bata. Tingnan ko itong mga payong-payong dito. Laruan ng mga bata. Ah, ito pala itong five. Payong. Chocolate. Chocolate dito, guys. Tapos, ito mga pabango-pabango siya.
Hala, kung saan-saan ako nakapasok, wala man akong nabili. Ito, alakansya. Ano maipasok ko sa alakansya? Saan ang scotch tape man? Hanap ako ng scotch tape. Yung lasga. Hmm, dito pala yung mga pangpaganda, pangpagandahan. Ayan. Ang ganda-ganda dito. Ito mga ano to man, mga damit-damit dito guys. Mga ipit-ipit. Ay, ang ganda dito ng mga ipit. Ay, lima lang kaya ito isang balot. Gusto ko itong maliliit. Ayan siya, oh. Magkano to? Ang maliliit. Saan ang presyo na ito? Saan ang price niyan? Lima ba to? Ang dami niya, guys. Oh. Na. Mashallah, mashallah. Oh, mashallah, mashallah. Oh, may bangles. May bangles dito. Ano nga isa bangles. May bangles, may bangles.
Ano sa ilong nito?
Ay, dito naman guys is mga pagandahan. Pangpaganda. Dito mga pangpaganda. Mm.
Di nga, kasi nga.
Mga pangpaganda. Over pangpaganda siya mga guys. Sa mga gustong magpapaganda.
Sige, ano to, oh.
Ha?
Kompleto na.
Ano yan?
Pero wala lang sa ano.
Ha? Daming tube dito sang ah. Tube. Ay, ito pala hina sang oh, sa kamay. Ala, si Ate Juicy pala. Nagpabili pala sa akin ng ano.
So, parang ang pangit naman ng ano niya.
Ah, ito pala.
Pambata naman yan.
Pala. Paano ba to? Saan ang presyo kasi nito? Wala kasi yung presyo. Ay, si Ate Nita pala. Bilhan ko pala. Oo. Si Ate Nita pala.
Sige. Nababaliw na ako.
Bilhan ko siya pala ng ganito ipit. Saan na yun? Saan yung kinuha mo sang kanina sang yung maganda sang? Saan ka kumuha nun sang?
Ang alin?
Bayad na siya pala. Wala kasi dito yung ano. Oh, sombrero. Oy, kailangan mo yan sa dagat sang. Oh, di ba? Kailangan mo yan sa dagat. Kailangan mo bumili niya. Ang gaganda ng mga kawali, oh, na. Sana si Tita Muray? Ganda ng mga kawali. Guys, oh.
Ah, di ba? Sinisang bumili ng maraming mga ipit-ipit. Sana maraming chocolate. Uy, ba't hindi mo dinadinaymahan yung chocolate mo? Yung mura dito.
Bakit?
Hindi ka na bumili ng ano.
Di ba babalik pa naman tayo?
Oo. Sabagay. Kala namin.
Pumangkot din. Kahapon naubos din na kaya nagalit siya sa'yo.
Puno. Ayan, nasa bangko na kami mga guys. Nag, nag-ano na naman kami dito. Alam na this kung anong ginagawa ng O F W pag nasa bangko na. Alright. O, diba? Ayan si Marnisa, inantay ko na lang. Oh. Sobrang likot ng kamay ko guys na. Tagal niya. Ako, ang bilis ko guys maghulog. Wala na akong lipstick. Oh my God. Alas dose na kasi. Wala, expire na. Oh. Alright mga guys. Go, go na kami. Ayan. Go, go na kami ni Nisang. Tapos na kami. Nag, naglakad-lakad. Bakit hindi ka nagkape?
Hindi, bakit nagkape ba tayo?
Hi, Nisa. Ang init, no? Ah, bilad-bilad kami sa init pag may time. Ah, saka na lang kami bibili next month, ha? Next month na lang kami bibili ng kumot. Mainit pa naman, sa tiglamig na lang. Ayan, papasok kami sa hahanapin namin ang bawaser. Bawaser. Ayan, si Nisang busy sa paglalakad. Bawaser. Oh, dito, dito na siya. Ay, doon pa pala sa dulo. Yung may payong. Maraming ditch, oh, ditch. Ito na mga guys, ang tinatawag na bawaser. Uy, may magandang damit. Oh, yung red. Gusto ko yung red. Aha, akyat kami sa hagdan sa second floor dahil maghahanap kami doon. Ipapalitan namin yung damit ng binili. Uy, gusto ko tong red. Oh, Sam.
Hmm.
Yung red. Ah, dito na kami sa mga shoesan.
Tapos?
Ha? Down daw, dahil down. Ah, nagharap. Ah, nangarap.
Bakit ba?
Bilang ko nga ba anak ni Jane? Anak ni Jane. Oy, army, army. Dito yan yata, sang oh. Doon, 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 sa mga hanger, mga hanger, hanger. Yan. Mm. Ay, te, video.